Lunch time for Mamay. Ito yung favorite favorite ni Mamay na restaurant, ah, kasi kumakain siya sa Escolta nineteen anong anong year ka kumakain sa Escolta neto, May? nineteen ano?
High school ata ako.
nineteen high school ka? Mga nineteen forties?
Hindi na
Thank you. Talaga. Thank you po.
Order complete na po.
Okay, complete na. Oo. nineteen forties. Saan, ya- saan sila, May?
Sa Escolta mismo.
Sa Escolta. Sa may Quiapo ba yun? Oh, ito ang favorite niya. Ang kinakain niya yan, Hototay. Favorite soup namin yan. Tapos masarap rin yung Shanghai nila.
Favorite soup.
Mm. Yan, marami nakakain si Mamay kapag meron soup. Dapat lagi may soup. Tapos favorite niya yung um, Shanghai.
Pasok ko yung baboy sa Divisoria.
Ay, okay lang, may bayan mo na. O, mag-soup ka muna.
May soup, may.
Hototay soup.